Ayan, good afternoon. May smash tayo. Smash 115.
Wow.
<laughs> Smash. Ngayon po yung kanyang ano, yung kanyang CDI eh napunde. Ayan. Convert na rin po ito. Ito ay pang smash na 110. Pero ito smash 115 ito. Ito ay yan, wala na. Hirap na ito, no. Yung pala CDI niya may tama. Ngayon po, <clears throat> lalagyan natin siya ng ano, CDI ng Lifan 110. CDI Lifan 110 yan ho, yan ho.
Wow.
Yan. High energy. Yan o, Lifan 110. Sabi nila, babaldag daw yan.
Ay pre, may pamerinda pang nagpagawa.
<laughs> Yan, sana all. May pamerenda yung ating customer. Sige pre, yan, yan lang. Sige, ayos yan. Ngayon po itong sakit ng original ng Smash 115 ay 6 ang wire. Huwag na natin isasama yung dilaw at saka yung may pula na may puti. Kukunin lang natin yung apat. Apat na linya. Yung pong puti na may blue, tapos blue na may yellow, pure orange, at saka black and white. Yan. Ito ang pagkakabit niyan. Ito ang ating CDI. CDI ng ating Lifan 110. Screenshot po ninyo. Ito po ay CSL. Ito rin ang ginagamit natin sa ating pang full wave na regulator, ano, CSL brand. Kaya ito po, no, talagang mapagkakatiwalaan to. Walang baldag to. Walang palya ito. 100%. Basta ito pong ganitong tatak. Ayan. CSL CDI. Hindi ko tayo nagpo-promote na po. Hindi ko tayo nagpo-promote. Pero sa akin po, sa experience ko po, ito pong best quality para sa akin. Ito ang linya niya.
Shout out.
Yan. Iharap niyo yung CDI sa inyo. Nakaharap. Ayan oh. Unahin natin itong ano, unahin natin itong kanan. Kanan sa ilalim. Ito po yung supply power ng Smash ay kulay orange. Ayan. Tirap natin sa orange. Yung pong taas niya, yan po ay papuntang ignition coil. Yan, din eh. Papunta ho din yan. Yan pong white na may blue. Yan, nasa taas. Yan po, yung kabay niya sa taas din. Yan po ang ating linya ng pulsar line natin. Yan. Blue na may white. May white yan. Tapos yung isa, yung natitira siyempre, wala nang iba. Yan na po ang ating ano, negative. Black and white. Ayan. Sige tropa. Bera.
Ano pare, napalya ba?
Ayos.
Oh, good. Sige pare. Kabitin na pare sa loob. I-secure mo ng posisyon para makainom na tayo ng soft drink. Kape na soft drink tayo ng ating customer. Thank you, boss. Shout out sa inyo. Salamat sa inyong pagtitiwala sa aming shop. Ano? Yan naman po yung atin pong kinonvert dahil po sa conversion na rin talaga. Wala na yung original niya CDI na 8 pin. Ginawa nilang panglipa na 110. Ngayon po bumigay na yung panlipa na 110. So subukan natin ang tibay nitong ano, itong lipa na 110 do sa smash na 110 na kanilang pinalit. Yan po ang ating kinabit ngayon. Yan po ang viral na CDI kung tawagin. Lahat halos ng motor pwede yan. Basta't ano, basta't tama yung pagkaka-convert ano. Yan, medyo may kaunting lakas na rin ito.
Basta babaero, mekaniko.
<laughs> Medyo may kaunting lakas, naka 28 na siya, yan oh.
Naka 57.
57 ang 54 lang ito pare. Wari ko.
57, pre.
57 yung black, pang Shogun 125. Yan. Maganda lalaki naman ang may-ari oh, yan oh. Shout out kay boss.
Wow.
Ito yan yung jowa niya. Yan, yung jowa niya. Sana makasubscribe kayo sa ating YouTube channel, mga idol, para marami pa tayong tutorial na magawa. Ito ating partner na ano, mekaniko dito. Ito ang pinakababayero dito sa Naujan. <laughs> Baka may makakilala sa inyo, si Kevin Mayano. <laughs> Shout out. <laughs>
Una naman nakita mo, pre.
Oh, bay, naiingit yung isa. Ayun, tirador ng mga senyor. <laughs> Ayun, isa, ayan oh. <laughs> Ayan.
Senior ah.
Pare, shout out muna. Shout out.
Wash out!
Yeah, what's out?
Yung mga hindi na, yung mga menopause na, kaya pang buntisin yan.
May binubuo nga pala tayo dito ano, sa kasama nating mekaniko, yan oh. Rusi 175. Bumiyak ang crankcase sa lakas ng makina. <laughs> Ayan. Sige, tsaka ating ano, ipapa-test drive na natin sa ating kasama. Sige pare, testing. Kung talagang magandang dumali. Ayan. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Mukhang mapahabol na ng highway patrol yun ah. <laughs> Ayos, ayos. Goods.